So yan, nasa shuk tayo ngayon. Shuk ang tawagin, pero ito ay palengke nila everyone, diba? Ang dami mga ganun pagkain. Ang tagal ko na rin hindi nakapunta sa palengke. Yan, ang daming tinapay. Ganito ang palengke dito everyone. Ang public market sa Jerusalem. Tsaka malinis. Toda, toda ba? Binibigyan ako ng pomegranate juice. Ay, ako'y maghahanap everyone ng talong na inaraw-araw. Yan yung mga isda everyone. Sa daming isda. Yan. Ako, sabi ko, ako'y naghahanap nga ng talong. Ay, kaso wala naman. Ito naman mga baklava, baklawa. Yan. Yan, Diyos ko, naghatching pa. Ito naman mga chocolates. Yan. So, dito ako lalabas. At ako'y naghahanap ng talong na inaraw-araw. Kasi dati nakakita ako dito ng talong na inaraw-araw. Wala ako dito ng talong na inaraw-araw. Kasi ako maghahanap ng talong na inaraw-araw. Samahan niyo ako. So dito, dati meron dito yung maliliit na talong. Kaso wala. Kalabasang maliliit laang. Ayan, yung kalabasang ganyan. Wala yung maliliit na talong. Hanap ako ng maliit na talong. So yan ang mga dates everyone. At saka mga snacks time. Yan lahat dito. Yan, ang super candy. Diba ang daming candy, bongga. Mga prutas, sawang-sawa palaga dito. Ito yung figs. Hindi ko alam kainin yan. Punta tayo dun sa may gulay and everyone. So ito naman ang open shuk or open market. So punta ako dun sa loob. Sa kabila ang palengke dito sa may side. Kasi doon ako dati nakakita ng yung murang, basta may talong doon na inaraw-araw. Dito dati na malapit ang work ko lang sa may palengke. Kaya alam ko na yung pasikot-sikot ng ano dito.
רבותיי, נא למשפחות להסתכל להם בבקשה.
Oh, di ba may ganyan din? Social.
Susangga ang pasukan, din ang pasukan sa may kabila. Yan. Yan ako sana bibili na rin agala. Eh, wala naman padala nga si Lolong pera at hindi nga alam na ako nga bibili. Yan ang mga olives. Masarap yan, everyone. Yan, mga olives. Dito tayo hanap ng talong na inaraw-araw, everyone. So, dito lang ako nakakakita ng talong na inaraw-araw sa open shop. Tapos yan mga restaurant dito. Yan yung lalaking yan. Dito ako nakakita ng talong na inaraw-araw. Alam, wala na yung talong na inaraw-araw. Dito lagi siya may tinda eh. Wala na sila yung eggplant na maliliit. Ay, grabe naman ang okra. Anong liliit na rin. Na, toda. Toda ba? Wala yung talong na inaraw-araw. Slika, do you have the small eggplant? The eggplant. Small. Toda ba? And hayom. Ah, toda. So yun, wala daw. Pagkalipas daw ng isang linggo at meron. Ay di ako din yung magtitingin. Kasi ang alam ko dati meron dito sa gulayang ito. Alay, wala naman. So yun lang everyone. Wala pala. Saka ako magsilip. Ay, wala eh. Yung talong na inaraw-araw ngayon deliver. So yun lang everyone. Ito kayo uwi na.